Uh, walang perpekto, wala kahit isa kundi ang Diyos lang. Pero naniniwala ako, ang totoong kasalanan ay ang pagsasadya. No? Ngayon, kung nakakapasok ang, pag, ang mga kahinaan na yon, ang uh, naniniwala ko, ang pag hindi pagbangon ay yun ang kasalanan. Binigyan tayo ng kompletong Panginoon magbigay ng halimbawa. Kaya lagi ko ito sinasabi rito, no? Sa Biblia, lagi uh, binigyan ng Panginoon ang pagkahalimbawa na si, si Judas at saka si Pedro pareho nagkanulo, no? At uh, pinili ni uh, Pedro bumangon. Pinili ni uh, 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 Judas tumakbo at magpakamatay.
Amen.
No? Ano-anong ginagawa mong choice sa dalawa na yon? Wala akong problem, wala akong uh, wala akong sumbat sa iyo, gaano man kapula ang iyong kasalanan o pa, gaano man kalaki ang iyong kahinaan. Tanong, bumabangon ka ba doon sa pagkakataon ng iyong pag, pagbagsak? Oh. Lagi ko ito sinasabi, si Judas isang beses lang nagkanulo at binenta sa pamamagitan ng pera. Pero si Pedro tatlong beses nagkanulo kay Jesus pero nagsisi. Pinatawad ba? Pinatawad si Pedro. Oh. Kasama-kasama pa ni Pablo sa panahon na ministeryo pa siya. Hmm.
Amen.
No? Pero si Judas, isang beses lang. Oh. Pero tumakbo, nagpakamatay. Ang kasalanan talaga na totoo, yung tinatakbuhan mo ang iyong kahinaan ay hindi mo pinag hindi mo binaba, hindi ka uli nagre-repent. Sabi ng Biblia, ilang beses ka mamatumba, ilang beses ka rin bumangon. Araw-araw ka namamatay, araw-araw ka nabubuhay. Wala naman sinabi pag nabuhay ka, nabuhay ka na. Eh, nasa laman pa tayo eh. Pag na ikaw namatay, araw-araw ka rin nabubuhay. At araw-araw ka rin namamatay. Saan yun? Sa laman. At araw-araw ka rin nabubuhay sa espiritu.
Amen.
No? At may paglago. Naniniwala ako pag sa matutong may, may karanasan kay Kristo, may, may meron silang karanasan na may nawawala. Parang ito dati kahinaan ko, parang ito wala na akong ganang gawin yun. At dati dati na ano ko, parang ito may natatanggal na. O hindi naman tayo makapag, uh, hindi naman tayo uh, tawag doon na makapagtanggi. May mga bagay ba nahirapan tayo i-overcome ang mga bagay na yun. May iba pang mga bagay, pero ta, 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 alin sa atin, ano mga bagay na yun, may mga kanya-kanya tayong mga kahinaan. Pero later on, mapapansin natin may mga, may mga nawawala. Susunod niyan hanggang totally natanggalin ng Panginoon. No? Ayun ang nag-glory-glory sa atin yung salita ng Diyos. No? Kaya naman tayo nawawala sa direksyon ng Panginoon sa stay in the line dahil hindi tayo bumabalik sa salita ng Diyos. Back to the word, stay in the line doon, manatili tayo sa salita kasi kung ano yung pinapakain mong malakas, asong itim, doon ka nagiging malakas. Kaya imbis na pinapalago ka doon, kakain ka ng kain sa mga walang kabuluhan na bagay, imbis na lalago ka, imbis matanggal ang kahinaan mo, dumadami tuloy.
Amen.
Oh, pag ikaw naman kain ng kain sa salita sa asong puti, oh, tinitipong asong puti at saka asong itim, no, ng propeta yan. At pag ikaw kumakain ng salita ng Panginoon, tingnan ko lang kung ikaw ay palaging busog sa salita ng Panginoon, may, may puwang pa bang kahinaan sa'yo? Natural, kung hindi mo matanggal ng bigla, may matatapyas. Kasi salita ng Diyos yun, mawawalan ka na ng gana sa paggawa ng mga bagay na hindi kaaya-aya sa Panginoon dahil lagi kang busog sa salita ng Diyos.
Ika'y bumalik na sa salita, Sundan mo kalooban niya, pagkat si Jesus siya ang daan at buong katotohanan. Ika'y bumalik na sa salita, at siya'y sambahin sa Espiritu at buong katotohanan. Ika'y bumalik na sa salita.